Natikman mo na ba ang famous palabok sa Quiapo na talaga namang pinipilahan dahil sa kanilang kakaibang sarap? Naku, kung hindi pa, arat na at tuklasin ang sarap ng pagkaing tatak Quiapo, ang pinipilahang palabok overload sa toppings. Eh ano nga ba ang espesyal sa palabok dito sa mga Batang Quiapo na binabalik-balikan ng madlang tao? Sa aking palagay, nagkakaiba sila sa sarsa. Pero mas mabuting tikman nyo na rin ang iba't ibang palabok na binibenta nila dahil alas 8 pa lang ay nagbubukas na ang special pansit palabok at umaabot sila hanggang alas 7 ng gabi. Depende sa dami ng tao at kung may espesyal na okasyon tulad ng tuwing Linggo at First Friday Mass kung kailan maraming nagsisimba sa Quiapo, marami talagang pumipila dito sa palabok area. Sulit na sulit ang kanilang palabok dito guys na nag-uumpisa lamang sa 80 pesos per tub. Thank you guys for watching. Follow for more food trip vlogs. Bye!